Hi at magandang araw. Ang video na ito ay ito ang introduction tungkol sa mga hakbang para sa mga WordPress developers upang makapagsimula sa SEO. Sa nakikita ninyo, may 7 hakbang ako na ipapakita tungkol sa WordPress developers upang makapagsimula sa SEO. Ang unang hakbang ay tinatawag ko na semantic HTML. Ipapakita ko sa susunod na mga video paano gagawa ng WordPress website na yung HTML markup ay may semantic meaning. Ang ikalawa, schema markup. Ipapakita ko sa inyo paano gagamitin yung schema markup, paano idadagdag yung schema markup sa pamamagitan ng paggamit ng mga plugin kagaya ng RankMath para sa SEO plugin. At may mga page builder rin na mag-generate ng automatic schema markup. Sa susunod na mga video, ang gagamitin ko na page builder ay ang Elementor. Free Elementor lang. Ikatlong hakbang, WordPress on-page SEO. Ito sa hakbang na to, marami akong mga video na gagawin para dito kasi sa nakikita ninyo, may meta title, meta description, yung heading tags like H1, H2s, meta robots, website OG images, descriptive URLs, at yung WordPress categories and tags. Ito, sa hakbang na to ay gagawa ko ng mga iilang mga video para pag-uusapan natin itong isa-isa sa bawat nandito sa WordPress on-page SEO. Ikaapat na hakbang, WordPress off-page SEO. May 5 topic tayong pag-uusapan dito. Ang una ay website URL. Dapat isang version lang yung gagamitin ng website ninyo kung gusto ninyo ang WW or non-WW version ng website ninyo. Pangalawa, good hosting server. Pangatlo, SSL certificate o yung HTTPS, yung connection ng website ninyo. Pang-apat, protection para sa website ninyo. Dapat may security plugin kayong ginamit kagaya ng WordFence. At yung panghuli, downtime monitoring. Dapat may downtime monitoring kayo sa website ninyo para alam niyo kung ano yung nangyayari ng website ninyo. Yan yung pag-uusapan natin sa loob ng ikaapat na hakbang. Sa ikalimang hakbang naman ay pag-uusapan natin ang tungkol sa WordPress speed optimizations. Dito, ipapakita ko sa inyo kung paano natin ma-improve yung speed ng WordPress website tungkol sa Google Core Web Vital Metrics. Sa ika-anim na hakbang, ipapakita ko naman sa inyo paano mag-request ng indexing para sa WordPress content natin. Gagamit tayo ng Google Search Console para dito. Sa panghuling hakbang ay ang website performance at analytics. Dito ipapakita ko sa inyo yung Google Analytics, Google Search Console, at yung SEO Premium Tools ko, kagaya ng Ahrefs, Ubersuggest at SEMrush. At bago ko ito tatapusin itong introduction video ko, Hingi ako ng pabor, sana mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko at pwede kayong sasali sa FB group namin tungkol sa web development at SEO. Pwede kayo magtatanong doon tungkol sa web development at SEO. Masaya akong sasagot sa mga katanungan ninyo kapag kaya ko at salamat sa panonood.